Litapan Senior Citizens in General Assembly, duwa kay gayo na ang gisamuk samok sa ilang kapitan, mga lolog lola gireklamo ang pag-abusar sa leader sa ilang barangay. Gitutukan ni Bernard Dixon ang maong balita, ania ang yang report. Sumala pa sa 60 city anyos nga senior citizen nga si Lula Emiliana Sinas, residente sa Parok 1, Barangay Litapan o City, makapag-uul o makastres ang gibuhat nga pagsamok-samok o pagkwestiyon sa ilang barangay kapitan nga si Nieva Bergara wala malayon ang naka-schedule o gipangandaman ng Senior Citizen Assembly Meeting para mag-eleksyon unta sa mga bagong mga opisyale sa ilang kapunungan dito sa gamayang space sa silong sa ilang barangay hall. Tiin ang pagsamok-samok sa kapitan, nagresultag kahasol sa mga idaran ng mga lulu o lula nga namalhin ngadto sa ilang silingan nga barangay sa Tabid o dito na mag-eleksyon. Rasun nga nakapaluya sa ubang mga tiguwang nga aduna na gipamati sa panglawas Saman ni Lula Emiliana nga gilabdan in taon siyang ulo tungod kay napasaran sa iyang paniudto. Naagyo tingali nang gi kuan nang kuan ba kanang labad ang ulo. Ana gyud moy batiun ako gani sige gay kung galabad ang ulo. Kuan gapon labad kayo. Ilang kung gaingon ana hilot ako dungan-dungan. Ana ya kumbatiun tungod sa wala pagrespeto ni Kapitan Vergara sa mga representante og opisyalis gikan sa City Social Welfare and Development Office, Office of Senior Citizens Affairs, ug Federation of Senior Citizens Association of the Philippines, CONFISCAP, Usami City Chapter din ang pagbaliwala sa kapitan sa mandato sa CSWD USCA, o Scout Episcopal Officers mao ang may legal nga katungod sa pagmintinar sa nakalatid sa Constitution and Bylaws of the Federation of Senior Citizens Associations of the Philippines Osamis Chapter. May kalagew na lamang ang nasangpit nga mga opisyal kauban ang mga membro o opisyal sa Senior Citizens Association O dito na lamang intawon magpahigayon sa eleksyon sa Barangay Tabid Covered Court. Kini nagpakita lamang nga walay pag pagbati sa mga senior citizens ang kapitan sa ilahang barangay. Murang iduot niya ang senior oy, di maluoy ba? Ug unsa oh, ni kapitan oy? Wala magdi na maluoy aning mga senior nga luya na luya na bi aning mga senior uban nga taas na gyud kay edad, nagay kutsinta na kapin, um, uh, mag mangganig, anak diya sa, kuan ano, mag-meeting anak, um, uh, mag-antos, yun, uh, anak, para lang maka, tambong jud anang unsay mga lakaw aning mga senior dili pun niya hilabdan oh ang iya nga parte ngano maglabay apel, apel man siya anak nga wa man siya katungod ana nga man, hilabot sa mga senior nga nagpili og presidente gusto nila nga ilisan ang among presidente kay sila ay magbuot og kinsa'y ilang i-presidente sa amo nga pagka senior oh supod na lang tata kun naglantaw ta sa kayuhan sa atong barangay labi na sa kapulungan ato sa senior citizen supod na lang gyud tata mm. munang na disturbo kay ko dili lang ako ra kuy ang tanan nga mga transfer dan mi diri sa barangay na lang gali sa tabi di gumikan kay dili gyud niya ipadayon ang Eleksyon dito sa Lisabon, gani wala pag ikasulod ang atong mga bisita sa SWD, iyan na yung gi, babaganda sa gyanan. Nasama na na, nagtindugay lang ganin taon. Sumala pa ni Sir Abilino na hasol in taon ang mga senior citizens nga may sa eleksyon para mapaabot ang ilang kagustuhan nga magpili sa ilang mga opisyalis nga mga ulo sa ilang kapunungan. Kay, gihakot in taon sa risko sa tabid, kaduhang gabalik ang riskyo dito sa Itapan dahil doon na pag-iuban nga naulahin taon nga galisod yung tablakaw na wala yung taon pag-abot kay Hening Lisor paglakaw, gikarga na lang yung taon mga habal-habal. Pati yung Lisor pag-abot yun, agak pag-abot sa tabin. Nung kay Lisor pang paglakaw niya, kay gisakay na lang kapalabal kay wak na kabalik ang riskyo, Kaya abi abdi na sila kaabot. Pero hing anhigit sila. Magumikan sa ilahang uh, gusto gano'n yun, ta, maeriksyon gano'n, arigit sila, support sila. Pisan ka Lisor na taon paglakaw, no? Hmm nasa Iran kini mao ang ikaduhang igayon nag-schedule sa City Social Welfare and Development Office of Senior Citizens Affairs og sa Federation of Senior Citizens Association of the Philippines Osamis Chapter ang eleksyon sa mga lolo ug lola sa nasangpit nga barangay nga magpapili sa nagkadiyang posisyon sa nasangpit nga asosasyon pero gibalda sa ilahang kapitan. Kahinomduman, una na nga gischedule ni atong September 6, 2024 ang eleksyon sa mga lulo lula sa litapan. Apan wala kini na padayon tungod sa pagbabag ni Kapitana Vergara. Base sa kopya sa police blatter, pinitsahan si September 6, 2024 sa may alas 9.30 no sa buntag sa Maong Adlaw gipahunong o gibabagan ni Bergara ang Senior Citizens Election nga gipahigayon sa Federation of Senior Citizens Office sa Barangay Litapan nga gitambungan base sa mando sa balaod sa organisasyon sa OSCA FSC og CSWD. Itaha usab ni Inirya Largo Toastumban, ang Senior Citizens President sa Barangay Litapan, nga maoy mi report sa Osami City Police kabahin ni ini nga insidente nga hulga pa si Bergara nga ihold ang budget sa ilang kasaulugan sa Senior Citizens Week nga naka-schedule sa unang semana sa Oktubre kung dili magkahiusa ang mga senior citizens sa litapan uban sa ilang barangay sumala pa na ito as tumban siya o ang uban pang mga sakop sa asosasyon ang nabalaka sa gireport nga pag-abuso sa otoridad ni Bergara busa ilang ipablatter ang nahitabo sa kwerpo sa kapulisan diin kuyog mismo si CSWD Officer Maribi Camino o Senior Citizen Spoken Person Mr. Raji Gomez. dengan mampu sekam na bilik dalam niya iris ang point five percent sa ilang mga ganyan. Ang inay budget ang sinya sa barangay o point five percent. Na iris pagka Oktobre 21 sa ikaduhang higayon base sa police records misumbong na usab si Ginang Toas ang senior citizens president sa nasangpit nga barangay sa gihimo na usab nga pagpahunong o pagbabag ni Kapitana Bergara sa election of officers alang sa mga senior citizens taliwala sa nakuha sa asosasyon nga permit gikan sa buhatan ni Usami City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. Una pa ang pagpahigayon sa pinili ay ug ang presensya sa Oscar FAC o CSWD. Base sa report, ipahayag ni Nieva na kinahanglan nga mukuha o permit gikan sa buhatan una muhimo ni ini. Tungod sa kabalaka sa giingong pag-abuso sa gahom sa punong barangay, ang mga senior citizen sa barangay Litapan, may adto sa barangay Tabid, diin dito nila pahigayon ang eleksyon nga gisaksihan mismo ni Miss Bilma Grampon Bakang, head sa Senior Citizen Center sa Usami City ingon nga usa ka non-government organization ang Barangay Senior Citizens Chapter Association wala na nag-required sa presensya o pagtugot sa punong barangay aron makapahigayon sa eleksyon sa mga opisyal niini ini ug sa paghimo sa eleksyon sa barangay litapan gisunod sa asosasyon ang guidelines base sa Constitution and Bylaws of the Federation of Senior Citizens Associations of the Philippines Osamis chapter base sa Article 9 Section 3 Election and Barangay Senior Citizens Chapter Association it shall be proper in coordination and supervision with a. City Social Welfare and Development Office b. Office of Senior Citizens Affairs o, c. Federation of Senior Citizens Association of the Philippines Confiscate Osami City Chapter kini ang gipamatudan usab ni CSWD Officer Miss Maribi Caminio iyang gidugang nga walay katungod ang usa ka barangay kapitan na magbuot-buot sa pagkandak og eleksyon sa usa ka sa mga katiguangan dapat katungod ang kapitan in case para sa munan ni babag so base sa atong guidelines kay na magbitay balaod ana isunod wala kay sa ako nang giingon uh, Araw mahimong valid ang um, usaka election dapat na ang present sa Office of the Senior Citizens Affair or ang USCA, uh, Federation of Senior Citizens Affair o ang atong buhatan sa CSWD. Karalag yung tulog ka ang makahimo gina na nga valid o legal ang ato ang mayroong eleksyon. So dili po pwede ang kapitan makanda ko eleksyon. dili pwede ang okay. Kini ang pamahayag ni CSWD Officer Camino na sa hiraning tigbalita adlaw lunis, Oktubre 21, si Kapitan Bergara o ang iyang mga nga mga senior citizens o mga opisyalis sa barangay ang nagpahigayon usab og eleksyon o natudlo nga president sa ilang asosasyon mo si Ginang Lulita. Lapis. Alang sa Usamis Today, ako si Bernal Tixor. Salamat, Bernal.